Hello mga loves! Hanggang ngayon, pulang-pula pa rin ang ating dashboard, mga kalalabs. Kahit anong ginawa na natin, nag-consistent ang ating pag-upload, nakipag-engage din naman po sana tayo sa ating kapwa creator, pero hanggang ngayon, pulang-pula pa rin ang ating dashboard. Huwag po kayong mag-alala mga kalalabs dahil hindi po kayo nag-iisa. Kahit ang mga big content creator ay nahihirapan silang ibangon ang kanilang mga dashboard dahil nga po yan sa nagbagsakan ng views at marami na pong nawawala ng gana. Pero mga kalalabs, ito po ang lagi niyong tandaan, ito ang pinakamahalaga sa atin na titingnan natin palagi. Ayan mga kalalabs. Yan ang mahalaga mga kalalabs, na recommended pa rin ang ating account. Ang dashboard ay mababangon pa natin yan. Pero kapag tayo ay not recommended na, walang-wala na talaga tayong audience na mapuntahan sa malayo. At saka, i-check din natin ito, ang ating page quality. Dahil minsan, dyan natin nakikita kung unpublished or published pa ba ang ating mga account. Mga kalalabs, yan ang pinaka-importante nating laging tandaan or laging titingnan kaysa sa ating dashboard na na-stress lang po tayo. So mga kalalabs, push lang po tayo sa pagiging consistent kahit isang video isang araw, manood sa kapwa nating creator, tama na po yan. Yan na po ang consistent na tinatawag. So, yun lang po ang topic natin for today. Missy back!